Keep it one hundred when I throw these hundreds. I hope that your ass gon' know what to do.
Ang pagtulong sa ating pamilya ay isang mahalagang bagay para sa lahat. Tulungan natin sila habang nandyan pa sila sa atin, umaaruga at nag-aalaga sa atin. Babalik natin sa kanila ang pagtulong na ginawa nila sa atin upang mapalaki tayo ng marangal, mayroong kinabukasan at magandang buhay. Sila yung taga-tumulong sa atin nung maliit pa tayo, nag-aaruga sa lahat ng bagay. Ang pagtulong sa ating magulang ay isang malaking bagay na para sa kanila. Isang malaking kung saan makikita nila, nila na mahal mo sila. Yun sa pagtulong pa lang, isang malaking bagay na para sa kanila. At sa lahat ng bata dyan, mag- mag-aral tayo ng mabuti at tulungan natin silang hindi umusbong sa hirap. Mangarap tayo at tulungan natin silang mangibabaw sa lahat. Tulungan natin sila dahil sila yung talaga yung sandigan natin sa nang maliit pa tayo. Sila yung kaibigan natin nung bata pa tayo. Mag-aral tayo ng mabuti at makakuha tayo ng magandang trabaho upang tulungan natin sila mangibabaw at huwag umusbong sa hirap ng buhay. Manalig tayo sa Poong Maykapal dahil siya yung sandigan natin at siya yung handang tumulong sa atin upang maiangat natin ang ating pamilya sa hirap ng buhay.
Your body drip, drip, drip. As I kiss both sets of lip, lip, lips.